O F W, na mismanage ba ang business mo? May sumulat sa akin na isang O F W. Nagnegosyo siya as a franchisee. Maganda naman daw ang business, kaya lang na-mismanage ng kanyang misis. Ang tanong niya, good idea ba daw na magbukas siya ng the same business at maghanap na lang daw ng ibang pwesto? Madaming kwentong ganito, na mismanage ng sariling magulang or kapatid. Ang problema ay wala sa business, wala sa kind of business, dahil madaling malaman kung papatok ang business bago pa kayo mag-invest. Ang tawag dito ay market research at madaming mga mentors na makakatulong sa inyo. Ang mas malaking problema ay ang nasa hahawak ng business. Kung na-mismanage nila, ang ibig sabihin ay hindi sila dapat pagkatiwalaan muli. Now, hindi ko sinasabi na magnanakaw, manloloko, or bad people sila ha. What I mean is that they don't value your hard-earned money as much as you do. Siyempre, pinaghirapan mo yan eh. At yan ang way mo na makauwi para makasama ang family mo, right? Pero para sa kanila, kahit na maubos, whether sa shopping or sa mga emergencies, ay darating pa naman next month. Ano kaya? Ipunin mo na lang ang pera at mag-business ka na lang pagbalik mo. Baka ikaw ang dapat na mag-start dahil ikaw ang business-minded na Pinoy.